Yung hindi ganun kabisi ang isla ng Siargao, kaya naman napag-isipan ko na mag-explore sa mga spot na hindi pa nakikita nyo dito sa social media or napupuntahan ng mga turismo. Kaya naman samahan nyo ako habang papunta kami sa north, ah, lumakas yung ulan, sumilong kami, kaya sabi ko na sa sunod, hindi na po ako sisilong dahil car na po yung sasakyan natin at imamanifest ko yan dahil mang-aapamlism talaga ako at gagawin ko ang lahat. Kaya naman dumaan muna kami dito sa pambansa. Alam kong paborito po to ng lahat, ang turon na saging at tapos itong banana cue. Dahil the best snack ito sa Pilipinas, especially pag tawid gutom or nagtitipid ka, ito yung masarap na panghimagas or snacklism. Kaya naman kumuha na ako ng marami dahil may kamurahan din naman siya, like ten pesos yung isa at napakalaki yung kwa na sobrang taba, sobrang laki. Tingnan mo nung nilamon ko, hirap na hirap akong lunukin or lamunin. Kasi napakadaks, I mean, baka iba yung iniisip nyo. So yun, kumuha na ako ng marami kasi nag-take out ako kasi nga marami kaming pupuntahan na spot at bibisitahin ko na rin yung mga friend ko dito sa North. Kaya naman samahan nyo kami today at nabusog talaga ako. Dalawa pa lang yung kinain ko, yung sinubo ko. Sabi ko busog na busog ako, satisfying talaga. Worth it dahil mura na, nakakabusog pa at na-choke pa ako ng time na to. Tinikman ko nga itong saging din. Gusto, alam mo ba, isa ka, isa ka rin ba katulad sa akin na pag kumakain ng banana cue, gusto ko yung overripe, yung parang ganito. Ayoko kasi yung matigas, gusto ko yung malambot. Ay, hindi ka masyadong malambot, pero alam mo yung tender, juicy pa pag kinain mo. O di ba ramdam mo? Tapos sabi ko pa nga, eh, tawa ng tawa si ate habang sumusubo ako. At marami dito silang souvenir. Kaya naman nandito kami, gawa na sobrang lakas ng ulan, sobrang putik talaga ng place. Sabi ko naman na, ah, sige na lang dahil meron tayong pupuntahan na pwedeng liguan na wala masyadong nakadiscover pa nito. Ito yung sinasabi ko na pinuntahan namin dito sa San Miguel. Part siya ng San Isidro kung hindi ako magkakamali. Malayo siya, pasukin siya. I think kung madiscover ito, napakagandang place lang to. Para, para siya ding Bito yung atake, pero mahaba lang to at marami kang magagawa. Dahil pagpunta namin dito, wala talagang tao or ako lang yung isa. Tapos nga pagkatapos namin dito, hindi na kami naligo kasi umulan. Meron kami nasalubong na maraming kambing. Sabi, alam mo ba, story time, nagkaroon ako ng uh, encourage na business. Sabi ni Kuya, alam mo ba sir, dalawa lang yung kambing ko dati. Dahil masipag ako na mag-alaga sa kanila, umabot ng one year for how many months or sa, I don't know. Kasi yung variety ng uh, alang kanyang kambing is malalaki talaga, parang imported. Umabot na ng almost twenty ngayon yung kambing niya. Ibebenta niya ng ganun kamahal. Imagine mo, ganun yung profit niya bumalik sa kanya. Dalawa na naging twenty, twenty or eighteen piraso sila. Tapos ganyan, ganyan lang, ila, hindi mo na kailangan bumili ng feeds or any kind. Maghanap ka lang ng gubat, tapos papakainin mo lang sila, and that's it. Wala ka nang babayaran pang iba, wala kang expenses. Tsaka maganda yung quality ng mga um, kambing ni Kuya dahil Parang hybrid talaga. Sabi ko, nagkaroon ako ng idea na parang ang sarap tumira sa bukid at magkaroon ng mga manukan, mga ganitong business. Katulad nitong friend ko na binisitahan namin dito sa San Miguel, meron silang mga kambi, ah, meron silang uh, itik, meron silang, marami silang alaga, kaya nakaka-inspired. Tapos iba yung atake, no? Kala ko nga dito sa isla ng Siargao, hindi mabubuhay yung mga ganitong rambutan kasi nakikita ko lang sila sa malalamig na part. Yung sa mga coldness, yung mga malalamig lism na area. Pero dito sa gitna pala ng Siargao, marami mga ganitong tanim at na, na in love ako, nabighani ako. Tingnan mo ng pulang-pula. Sabi ko pa nga sa friend ko, dahan-dahanan mo lang kasi nga um, sayang, baga mahuhulog yung hindi. Tapos nung pumunta na kami sa bayan, tingnan mo yung mga paa namin for the photiclism. Pero at least naka-nails tayo. Kaya sabi ko pa nga sa kanila, kailangan natin maghanap ng ibang spot na maliligo tayo. Pupunta naman kami doon sa may Tigasaw. Pagdating namin dito sa Tigasaw, meron ditong uh, walang entrance, uh, hidden spot siya. Sobrang napakaganda ng place kasi nga nasa gitna siya ng, kabun, uh, ng bundok lisim or nasa gubat-gubat lisim. Especially kung gusto niyo ng privacy or hindi turismo. Kasi yung kabila nito, may tapat nito, maraming pumupunta. Kasi, uh, kasi nga parang na masyado na siyang napamilyar sa lahat. Ito naman is tagong-tago. Napakaganda dito kasi yung tubig is fresh water talaga, hindi talaga maalat. Totally talaga sobrang ma maganda yung tubig. Pag pumunta ka dito, magyaya ka ng local kasi yung ganun yung mga ginagawa ko. Halos yung mga friend ko dito sa north side, dito sa San Isidro Park, is uh, close to Pacifico, is mga barkada ko yan. Pag nakikita nila nandyan ako or pumupunta ako sa north, sumasama talaga yan sila sa akin. Kaya naman malapit na kami dito sa kuan, punting ang pag, pag pumunta ka dito, bawal maarte kasi nga you need to explore a lot. Like katulad nito, marami ka munang pagdadaanan katulad sa akin na hindi masyadong sanay sa mga ganitong explore. Pero mahilig talaga ako mag-explore. Yun yung uh, pinaka-paborito kong kuan, especially pag libre. Katulad nito, hindi pa na masyadong na-touch ng mga tao kay dahil virgin na virgin gaya sa kanyang Neyney Wander. Huy! Paano nyo nasabi? Paano nyo nasabi na virgin coconut oil to? So ayan na, malapit na kami dito. Tapos nakakaganda lang kasi puro green talaga yung madadaanan mo. May kinda nakakakuha lang siya kasi may mga kabato-bato pero worth it talaga siya kasi ito'y pagbungad mo lang talaga. Tapos especially pag sobrang mainit yung panahon. Grabe. Kaya naman sila dito yung mga kasama ko is uh, ready na agad. Katulad nito is, imagine mo malapit lang siya sa dagat pero sobrang fresh ng water. Tapos yung sa gitna nga lang is merong parang malalim na part na nakakatakot. May kinda creepy siya kasi meron siyang source of water na galing dun sa may parang kwan. Tapos naligo na kami. Sabi ko pa nga dito, sarap sana magdala ng something chill-chill. Pero hindi na kami nagdala kasi nga hindi naman kami magtatagal ng matagal talaga sa place na to. At binisitahan namin is low tide pala. Kaya naman bumalik na kami sa hotel dahil pa-party kami pagkagabi nito. Ito yung hotel na binook ko dito sa Pacifico. At ito, oh, sa mga nagsatatanong, meron din party ang Pacifico every Friday night.
Meron silang ganap dito. Para din siyang attacking Siargao Beach Club or S B C yung, um, yung kanyang uh, what we call ambience or kanyang uh, party vibes. Kaya naman nag-enjoy talaga ako ng to the max dito. Tingnan mo naman, imagine mo ganito yung kwa namin. Pero ayun nga lang is every Friday night lang siya yung dito na alam, pagkakaalam ko na merong party. Kaya naman tingnan mo is nakita mo naman talaga, pagod ako niyan pero lalaban tayo kahit exhausted. Kasi minsan lang tayo dito pag nandito ako sa north side, nagsistay ako ng one to two nights para makapag-chill at makapag-bonding sa mga local and mga friend. Kaya naman malapit na matapos itong party, sabi ko pa nga grabe, nag-enjoy talaga itong mga, uh, mga Fokilya, uh, mga uh, Pukikailism. At sabi ko pa nga dito sa kanila is maya-maya uwi na tayo kasi we're exhausted enough, like tired na po talaga kami. Kaya naman hindi na namin tinapos yung party. Natatapos yata to like one or two something, I don't know, or twelve lang talaga. Hindi ko masyadong familiar yung time. Nandito na kami sa labas dahil pauwi na kami sa hotel at malapit lang din naman. Yun lang.